Pagpapala at kapayapaan. Samahan niyo kami sa pakikinig sa mabuting balita ng Panginoon sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga Hudyo, "Nagpasugo kayo kay Juan at nagpatotoo siya tungkol sa katotohanan. Hindi sa kailangan ko ang patotoo ng tao. Sinasabi ko lamang ito para maligtas kayo. Si Juan ay parang maningas na ilaw na nagliliwanag noon at kayo'y sandaling nasiyahan sa kanyang liwanag. Ngunit may patotoo tungkol sa akin na higit sa patotoo ni Juan, ang mga gawang ipinagagawa sa akin ng Ama at siya ko namang ginagawa. Iyan ang nagpapatotoo na ako'y sinugo niya." Pagsasadiwa. Ngunit may patotoo tungkol sa akin na higit sa patotoo ni Juan. Ang mga gawang ipinagagawa sa akin ng Ama, ang siya ko namang ginagawa. Handa ang kalooban, puso at isipan ng mga Hudyo sa mga araw ng katuparan. Iyan ang naging papel ni Juan bilang tagapanguna sa daan ng Mesiyas. Ang tagapagligtas ang sentro ng paghahanda at hindi ang tagapaghanda. Natural na lamang na magbibigay daan ang naghanda para maitanghal na ang pinaghahandaan. Kaya kay Kristo na nakatutok ang spotlight. Pero kinilala pa rin ni Jesus ang kontribusyon ni Juan Bautista sa mas malaking larawan ng pagliligtas. Naging mahalaga nga ang papel ni Juan sa buhay nila at handa na sila sa main event. Ngayong nariyan na si Jesus, may natural na agos ang mensahe ni Juan sa salita at gawa ni Kristo. Dito mababakas ng mga tao ang kaganapan ng pagpapahayag ng Diyos at ng kanyang kalooban. Ang misyon mismo ni Jesus ang patunay na siya na nga ang katuparan ng pangako sa Israel, ang pagsisimula ng paghahari ng kalooban ng Diyos para maabot ng sangkatauhan ang kaganapan ng kanyang pag-iral.
Nawa ay nadama ninyo ang pagmamahal ng Diyos sa ating mabuting balita ngayong araw. Samahan niyo po kami ulit bukas para sa ating pagninilay. Ako po si Father Albert Garong ng Society of St. Paul, all for the Gospel.